Magandang umaga po mga kalaki. Alas 11 na po ng umaga ngayon pong October 5. Hello, hello po sa inyo mga kalaki. At syempre po sa mga kakain na po dyan, magla-lunch na po. Uy, ito po ang magandang mga tips mga kalaki ha. Mga 6-digit lucky numbers na bago ko lang pong sumada na ibibigay ko po para po sa inyo po mga kalaki. Okay? Kaya kung ready ka na at gusto mo ang mga lucky numbers namin, kunin niyo po ang mga listahan niyo. Pwede niyo pong ilista ang mga lucky numbers na mababanggitin ko. Pag nagustuhan niyo, alagaan niyo, tayaan niyo po sa loob po ng 3 araw bago po nyo palitan. Okay? Kaya mga kalaki, kung ready ka na, eto na po mga kalaki, hindi na po natin patatagalin. Tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay mga kalaki, ito na po ating mga lucky numbers. Tutok-tutok na po rito dahil ito na po, magbibigay na po ako ng mga lucky numbers ng bawat lugar nyo po dyan mga kalaki, ng bawat nilalabanan nyo ha. At syempre po naglalakihan po mga prices mga kalaki na ating mga lucky numbers sa mga pang jackpot sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Okay? Iinom muna ako ng tubig. Wait lang po. Ayan. At syempre po mga kalaki, ito na po, umpisan po natin sa 10-digit lucky numbers abroad habang wala pa pong bumibili sa ating tindahan. Shoot-shoot muna tayo ng vlog. Ito na po mga kalaki. Number 26. Number 34. Number 23. Number 8. Number 39. Number 47. Number 50. Number 54. Number 16. At number 22. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Number 25, number 36, number 38, number 21, number 20, number, ano to, number 37, ayan, number 12, number 6, at number 19. Ayan, at ito na po mga kalaki ang 7-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number 4, number 13, number 24, number 27, number 35, number 31, at number 26. At ito na po mga kalaki ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Kunin mo na mga kalaki. Number 3, number 22, number 25, number 18, number 16, at number 10. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 0 to 9 mga kalaki. Kunin mo na. Number 1, number 3, number 0, number 7, number 6, at number 8. Ayan po. At syempre po mga kalaki, ito po pinakalas, ang 5-digit lucky numbers para po sa abroad. Ito na po, number 34, number 14, number 21, number 18, at number 32. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices sa Pilipinas. Pero bago ko po ibigay ang mga lucky numbers sa Pilipinas, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na. Nako, ingat-ingat po kayo sa mga fake account. Nagkalat po ngayon. Kinukuha po ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan mga kalaki ha. Mga fake account po lahat yan. Subukan nyo pong tawagan niya mga yan. Hindi po yan sasagot, mga fake po sila. Malaki na po tayo para magpa-scam pa sa mga yan. Okay? Ingat-ingat po kayo. Ito po ang legit na account natin na at lagi nyo po tatandaan, i-check nyo po lagi ang followers. Sa meron po tayong Arnold Parunquin na may blue check na merong 495,000 followers o magkakalahating milyon na po tayo. Excuse me. <laughs> Parang may buhok ako nakain. At syempre po mga kalaki, at meron po tayong Aris Gatchalian na account tsaka Red Arnold Santos na account po mga kalaki. Yan po yung mga legit na account natin sa Facebook ha. Yung iba po fake na po lahat yan. Dapat po kasi pagsasali kayo, tandaan nyo, pagsasali kayo, makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member sa mga yan. Kung hindi nyo ako makausap, wag po kasi hindi po ako yan. Ito po ang legit na account natin, okay? Meron din po tayong YouTube. Red Parunquin po na merong 18,000 followers at syempre po TikTok. TikTok natin Red Parunquin na merong 449,000 followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki at naka-follow ha, bibigyan kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay, tandaan nyo po yan. Ang lucky numbers namin libre, wala itong bayad pag napanood nyo, pero po ang private consultation, may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Jueteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year nyo, pag-aaralan ko po yun mga kalaki. Malay mo naman dito kaswertehin. Malay mo dito kapalarin mga kalaki sa private consultation, di ba? Araw-araw po may mga nananalo po sa mga lucky numbers natin. Legit po yan ha, nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Kahit i-chat nyo po yung mga account na yan, talagang legit na winners po sila. At gusto ko, ikaw naman maranasan mong manalo dito. Malay mo pag na-code kita, swertehin ka dito. Kaya subukan mo na ang private consultation. Sa mga gusto pong sumali, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako. Ha, tandaan niyo para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. At syempre po mga kalaki, ngayon po, sa mga lucky followers na sasali po dyan, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng October, November at December. Okay, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po mga kalaki ang 6-digit lucky number 642, Lotto Pilipinas. Kunin mo na. Number 17, number 25, number 29, number 19, number 36, at number 41. At ito rin po ang 645, number 28, number 16, number 39, number 42, number 11, at number 7. At ito naman po ang 649, kunin mo na. Number 21, number 5, number 18, number 36, number 39, number 43. At ito naman po ang 655, kunin mo na mga kalaki. Number 14, number 30, number 22, number 27, number 40, at number 45. At ito naman po ang 658, 6-digit lucky numbers. Kunin mo na rin mga kalaki. Number 25, number 17, number 36, number 48, number 15, at number 7. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan niyo po ng 3 days bago po natin palitan. At syempre po mga kalaki, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo sa bansang Vancouver, Canada. Hello po sa ating mga lucky followers dyan. Ayan po kila Ruel Angelo de Vera, kila Ate Miriam, ayan, kila Weng De Leon. Ayan, shout out po siya kay Ate Nilda. Hello po Pastrana. Shout out po. Ayan, ang dami nila mga followers natin dyan. Nanghihingi po sila ng 6-digit lucky numbers at 7-digit lucky numbers. Ang dami niya na. Sige po, pagbibigyan ko po kayo, ibibigay ko po sa inyo sa bansang Canada. At syempre po, lipat po tayo sa Pilipinas. Ayan po sa ating mga, uy, sa ating mga restaurant owner po sa ating mga restaurant. Ayan, ang mga nagtatrabaho po dyan. Na hello po sa inyo. Maraming pong salamat kila Ate Claire at kila Ma'am ano to, Ma'am Angie, shout out po sa inyo. Maraming salamat po diyan sa may, saan to? Quiapo, Manila. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa ating mga restaurant owner dyan. Hello po. Kakain ako dyan pag nagpunta ako sa inyo. Okay? At syempre po, humihingi po sila ng 2-digit lucky number sa Weteng at saka po ng 642, bibigyan ko po kayo. Good luck mga kalaki, nakakagutom. Kain na tayo. Good luck!